Sunod-sunod ang naging imbitasyon ni Garexx para makapaglaro sa iba't ibang pamantasan sa bansa. Ang larong ginamit niya upang makapagpatuloy lamang ng pag-aaral ay kanya palang magiging tuntungan para maabot ang mga pangarap sa buhay.
Carlo, you be the inbounder. Kevin, going to give you a back pick. Garexx curl to the basket. Let's win it. 1, 2, 3, win.
Hindi nagtagal, nagamay na ni Garexx ang laro. Siya na rin ang madalas asahan ng kanyang koponan para manalo sa laban.
Salamat! Salamat, Coach!
You deserve it. You deserve it. You play good. Thank you. Deserve it. Congrats, congrats, guys.
Bye! Napanood ko kanina yung laro mo. Ang galing.
Ako?
Bale kasi nagre-recruit ako ng players na pwedeng madala sa Manila o sa Cebu. Baka interesado ka.
Maynila dong. Makitang ka namo sa TV.
Unya, sila mama.
Ayaw og kagol. Kadako sa atong pamilya, murag basketball team. Kulit mo kasi eh. Ikaw eh.
Ma! Unsay problema niya?
Ambot.
Kung dati, walang imik si Nanay Tarcisha sa paglalaro ni Garexx. Pero parang naiba ang ihip ng hangin nang dumagsa ang maraming alok sa kanyang anak na maglaro sa iba't ibang pamantasan na malayo sa kanila sa Pagadian.
Garex, naanasad kay Suwat.